Di,
Yes.
alam mo ba kung may kwento ako sa'yo?
Hindi ko po alam. Eh, nga, may kwento nga po kayo sa akin. Yung ba't daw negra yung ano, yung tao. Kasi
Hindi kasi ganito.
sinabi, niluto ni Lord tayo lahat.
Ba't alam mo na? O sige, paano naging maputi? Bakit naging negra?
Kasi, ang maputi ma, ano, nilagay lang sa freezer ni Lord.
Oh, wala pang freezer dati eh.
Eh, di ginawa niyang may power siya pang freezer.
Hindi, ganito yun, makinig ka. Kasi 'di ba ano, wala pang tao dun sa ano, dito ka, Bi. 'Di ba wala pang tao dun sa Earth, 'di ba? Tapos ngayon, nagluto siya. Totoo nga, inano sa amin ni teacher yon, nagluto siya. So, nagluto siya, Bi. Tapos nangyari, tulog si Daddy. Tapos nangyari, Bi, di, inano na niya, yan tawag doon, Bi, kunya, makinig ka, tingnan mo. Di ba, niluto niya, kinuha na niya. Tapos sabi niya, ay, hilaw pa. Naku, kaya siya maputi. Hilaw pa. So, ngayon, nagluto ulit siya ng bago. Eh di, ay, luto, luto. Na, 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 na.
Ah, hello yung mga white.
Oo, kaya nagluto ulit siya ng panibago. Sit properly. So, ngayon, nagluto na siya. Tapos, di nag-aano siya, naghihintay siya. Tapos, pagtingin niya, Bi, ay, naku, nasunog. <laughs> Nasunog yung ano. Dito ka muna.
Ha?
Hmm.
Ba't nasunog?
Dito muna. Eh, kasi nga, di ba, noong una,
Iyan yung mga negra, hindi nasunog.
yun nga yung negra nasunog. Tapos, Bi, stop mo muna, ayoko na nga din nakikinig. Tapos, Bi, yung una kasi, siguro excited si Lord na luto na agad. Ay, hindi pa pala nahilaw. Sa pangalawa, Bi, tinagalan niya. Tapos nung tinagalan niya, ay, nasunog pala. Oh, man. So ngayon, ay, isa pa, isa pang try. La, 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 nagluluto ulit siya, Bi. Kanina hilaw, ngayon sumobra. Tapos ayan, la, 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 la. Pagtingin niya, ayun, sakto na.
Negra?
Hindi, nasunog nga yung negra eh. Ngayon, sakto na. Ayan, sakto na yung luto ko. Hindi hilaw, hindi sunog, morena. Oo, ayun. Kaya naging tatlo ang kulay natin. Okay?
Ah, ang galing.
O, diba? Ikukwento sa inyo yan ni teacher. Pero ngayon, alam mo na, o, diba? Ang galing. Alam mo na kung bakit ano.
Ah, nahulog ako. Alam ko na po.
Di eh. Oo, ano ang sasabihin mo?
Ah, ang galing.
So, nasaan ka? Nasa maputi, negra o morena?
Morena.
O, diba? Ibig sabihin, yun yung totoong ano, kulay. Sakto, diba?
Si Daddy, negra.
<laughs> Yun lang. Bye, guys.
Si Mami, negra.
Nasa kulay.
Bye, guys.
Hindi, morena tayo.